Hello mga sir. Alam nyo, nakakalungkot lang, no? Ang daming tutorial ng mga pagre-repair ng cellphone pero mga wala namang katotohanan, no? Parang puro kalokohan lang. So, ayun. Uh, wait. Isip ko na kasi nga lang ako, ah. Saglit lang. Uh, so, ayun nga. Uh, yung mga ano, uh, ayun, saan ba tayo? Yung mga walang, yung mga kalokohang tutorial na ina-upload kung saan-saan dito sa social media, no? So, yan yung pupunayin natin ngayon. Uh, total, isang linggo na tayong zero dito. Gagawa tayo ng mga makabuluhang video para <laughs> makadamay tayo. Ay, para makatulong sa mga kababayan natin. So, especially sa mga gustong mag-repair ng cellphone. So, may papakita akong video sa inyo. Ah. Yung isang example ng mga hindi makatotohanan ng video. So, gagawin din natin para matunayan natin. So, ito siya. iPhone six mga sir, pag inopen mo, pagtapos ng logo, mawawala yung display. So, ayun. Nawawala yung display. So, ito sa tutorial ng taga-Pakistan. So, di natin alam kung sino siya. Basta hindi sa atin yung video. Ayan yung ginawa niya, jinumper niya, no? Jinumper niya mga sir. Ayan yung jumper na yan. So, ayun. Dito, nag-success. Ayun, nag-success yung video niya. So, alam niyo mga sir, kalokohan yun. Di totoo yun. So, papakita natin, susubukan din natin, ano? So, ayun, nakita nyo, di ba? So, gagayahin natin. So, kasi meron tayo niyan, eh. Ito rin yung akin. Ito rin yung akin. Oh, may pagawa rin sa atin na iPhone six. So, ayun. Kagaya siya ng napanood nyo sa video. So, gayahin natin yung tutorial niya. So, ayan mga sir, ginaya natin yung tutorial nung nasa video, no? Ito, galing dito. Jinumper niya dito. So, titignan natin kung totoo ba yung sinabi nung sa tutorial. So, check natin kung may pagbabago. Okay, wait, zoom out lang natin. Tignan natin kung totoo, ah. Natin. So, ayan. So, wala. Ganun pa rin. Ibig sabihin, hindi totoo yung video. So, ayun. Ay, papakita ko sa inyo yung tama, no? Okay. Ito yung tamang pag-repair dyan. So, pause muna natin, ah. Baklasin natin ulit. So, ayan. Alam nyo kasi mga sir, hindi naman kailangang i-jumper yan mga sir. Hindi yan ang tamang solusyon dyan. Tanggalin natin, ha. Yung naka-jumper dito. Tanggalin, nakasaksak pa pala yung battery. Wait lang, tanggalin muna natin. Yung spark.
Hindi kasi yan eh. Tanggalin natin ah. Ayan, tanggal na kagad guys. Hindi jumper ang solution dyan talaga. Hindi totoo yun. Ang totoo niyan, kaya nangyayaring ganun, hindi nagtutuloy yung display kasi mahina yung linya ng display. Kaya ang kailangan natin gawin dyan talaga, ang totoo ay kailangan nating patibayin ang linya ng display. Ganun yun. Papatibayin lang yan, hindi yan ginajumper. Wala kasing tibay eh. So, mali, mali, mali yun ah, mali. So, ito ang dapat na ginagawa dyan. Puro kalokohan yan. So, dito, ayan. Ayan, kailangan magbubuo siya. Ayan siya dapat. So, ayan. Wait lang ah. Wala. Wait, wait. Medyo hindi mainam yung liquid eh. Ayan, ayan, ayan na. Ayan, yan. So, ayan, makapal na yung ating lead. So, ibig sabihin, matibay na siya. So, ayan, pwede na nating ibalik sa pagkakaayos. Okay, buuin natin ha. Wait, post natin. So, ayan, no. Uh, check natin ulit, no. Power. Oh, ayan. Makapal na ang tingga na sinuporta natin sa display. Kaya tignan natin, no. Ah, di ba? Napansin nyo? Hindi na siya kagad namamatay. Kasi matibay eh. Matibay yung nilagay natin na L E D o yung tingga. O, di ba? Kita nyo yun? So, ayun, uh, huwag kayong basta-basta naniniwala sa mga uh, ibang tutorial kasi puro mga kalokohan lang yun. So, ayun. O, di ba? Hindi siya jumper, so manipis lang yung L E D kaya kailangan lang kapalan. So, ayun, hanggang dito na lang tayo mga sir. Uh, share nyo rin sa iba para makatulong din tayo sa iba. So, ayun ha, sa mga hindi pa nakapalo, mag-follow na para marami pa kayo matutunan. Hanggang dito na lang, bye-bye!